Ibahagi ko sa inyo ngayon, mga apo, ang tunay na dahilan kung bakit labis ang galit ni Noah sa kanyang bunsong anak na si Ham. Gaano ba kalaki ang nagawang kasalanan ni Ham sa kanyang ama na si Noah? At bakit hindi nagawang sumpain ni Noah ang kanyang anak na si Ham kahit pa sa pagkakasala nito sa kanya? At ang sumpa ay ibinigay na lang ni Noah sa kanyang apo na si Canaan. Noong panahong humupa na ang baha at lumabas na ang pamilya ni Noah sa arko, ay nagsimula sila ng panibagong buhay. At sinabi ng Diyos sa kanila, "Kayo'y binabasbasan ko at punuin ninyo ng inyong mga supling ang buong daigdig." Ganito ang ating mababasa sa Genesis chapter nine verse one, ang nangyari pagkatapos ng baha. At ganito ang sabi, si Noah at ang kanyang mga anak ay binabasbasan ng Diyos. Magkaroon kayo ng maraming anak at punuin ninyo ng inyong mga supling ang buong daigdig. Ito ang isa sa pinakadahilan kung bakit hindi nagawang sumpain ni Noah ang kanyang anak na si Ham. Ito'y dahil pinagpala na o binabasbasan na ng Diyos ang mga anak ni Noah. Hindi pwedeng sumpain ng tao ang binabasbasan na ng Diyos. Kaya ang sumpa ay napunta kay Canaan. Ngunit sino ba itong si Canaan? Tuloy muna natin. Kaya ang mga anak na lalaki ni Noah at ang kanilang mga asawa na sina Shem at Japet ay sumunod sa ilalim ng pagpapala ng Diyos. Sinunod nila ang kagustuhan ng Diyos. Masaya ang buhay ni na Japet at Shem sa piling ng kanilang mga asawa. At sa mga panahong iyon ay wala pang asawa ang bunso na si Ham. Makalipas ang ilang mga araw, may isang pangyayari na hindi kanais-nais sa buhay ni Noah. Ang banal na kasulatan ay nagsasalaysay ng isang malungkot na pangyayari sa buhay ni Noah na kinasasangkutan sa kanyang tatlong anak na lalaki na sina Shem, Japet at Ham.
Sinasabing hindi sinumpa ni Noah si Ham na kanyang anak. Hindi rin isinumpa ni Noah ang lahat ng mga inapo ni Ham. Sa halip, isinumpa lamang ni Noah si Canaan, isa sa mga anak ni Ham. Ngayon, itong si Canaan ay anak pala ni Ham. Ibig sabihin, si Canaan ay apo ni Noah. Ngayon ang tanong, kailan ba isinilang si Canaan? Kung gayong si Ham ay bunsong anak na lalaki ni Noah at sa kanyang asawa na si Naama. At ang isa pang tanong, sino naman kaya ang ina ni Canaan na sa mga panahong yun ay wala pa namang asawa si Ham? Ang pagsumpa ni Noah kay Canaan ay mababasa natin sa Genesis chapter nine verse twenty-five. At ganito ang sabi, sinabi niya, "O ikaw, Canaan, ngayoy susumpain sa mga kapatid mo, ika'y paaalipin." At ang lahat ng ito'y nagsimula noong nagsimulang magtanim si Noah ng ubasan at ginamit ang mga ubas sa paggawa ng alak. Mababasa natin ito sa Genesis chapter nine verse twenty to twenty-two. At ganito ang sabi, si Noah ay isang magsasaka at siya ang kauna-unahang magbubukid ng ubasan. Minsan, uminom siya ng alak at nalasing. Nakatulog siya ng hubad na hubad sa loob ng kanyang tolda. Sa gayong ayos, nakita siya ni Ham, ang ama ni Canaan, at ibinalita ito sa kanyang mga kapatid. Nang marinig ito ni Japet at Shem, kumilo sila kaagad at pinuntahan ang tolda ng kanilang ama. Mababasa natin ito sa Genesis chapter nine verse twenty-three. At ganito ang sabi, kaya't kumuha sina Shem at Japet ng balabal, iniladlad sa likuran nila at magkatuwang na lumakad ng patalikod patungo sa tulda. Tinakpan nila ang katawan ng kanilang ama. Ayaw nilang makita ang kahubaran ng kanilang ama.
Nang maglaon, nang magising si Noah, nagtanong siya at nalaman kung ano ang ginawa sa kanyang bunsong anak na si Ham. Kaya sinumpa niya si Canaan. Pinuri rin niya ang Panginoon noong panahong iyon at binibigkas ang pagpapala kina Sim at Japet. Iyon pala ang nagawang pagkakasala ni Ham sa kanyang ama na si Noah. Ang nakita ang kahubaran ng kanyang ama dahil sa kalasingan. Pero iyon lang ba ang pagkakasala ni Ham kay Noah? O meron pa? Ang sagot dyan ay meron. Meron pang isang matinding pagkakasala ang nagawa ni Ham sa kanyang ama. At ang matinding pagkakasala na yun sa kanyang ama ay noong nakikipagtalik siya sa kanyang ina. Yun ang labis na ikinagalit ni Noah sa kanyang anak na si Ham. Noong panahong si Noah ay pumunta sa kanyang ubasan, tanging ang asawa lang ni Noah at ang kanilang bunsong anak na si Ham ang laging naiiwan sa tulda. Dahil ang kanyang mga kapatid na sina Shem at Japet ay mayroong mga asawa at meron silang kanya-kanyang mga tulda. At si Ham ay binata na sa mga panahong iyon, ngunit wala pa siyang asawa. At sa hindi malamang kadahilanan, silang dalawa ay nagniniig, nagpadala sa init ng katawan at nagtalik. Hindi na nila inisip ang maaaring sukdulan at kahinatnan. At nagdaan ang mga araw, ang asawa ni Noah ay nabuntis at ang ama ay ang anak nilang si Ham. At nang malaman nito ni Noah, labis ang galit niya kay Ham. At ang batang ipinanganak ni Naama na asawa ni Noah ay pinangalanang Kanaan. Kaya ang sumpa na dapat sanay kay Ham ay napunta sa batang si Kanaan. Ang batang si Kanaan ay labis na nagdurusa sa kasalanang hindi niya ginawa. Ito'y dahil si Kanaan ang naging bunga sa pagtatalik ng ama niyang si Ham at sa kanya sanang lula, ngunit kanyang naging ina na si Naama na asawa ni Noah.
Dala-dala pa rin sa pamilya ni Noah ang sumpa na mula kay Cain. Ito'y dahil ang asawa ni Noah na si Naama ay nagmula sa lahi ni Cain at si Noah ay nagmula sa lahi ni Seth. Hindi na nagpatuloy ang sumpa ni Noah sa apo niyang si Canaan, pero ang sumpa ng Diyos kay Cain ay nagpatuloy pa rin dahil kay Naama na asawa ni Noah na lahi ni Cain, nang siya'y nakikipagtalik sa anak niyang si Ham. At naulit pa ang mga pangyayaring iyon hanggang sa bayan ng Sodoma at Gomora nang makipagtalik si Lot sa kanyang mga anak na dalaga. At maaaring ang ganitong pangyayari ay nangyayari pa rin sa ating panahon ngayon.